Sorry ass D J.
Shoutout guys, ayan, uh, weekend, ayan, nagluto ako ng nilagang baka. Watching news, kahit ano lang, nag-YouTube habang nagpapalambot ng baka. See you in my vlog! Naglaga ako ng baka guys. Ayan. So, inano ko muna yan, uh, nilagyan ko ng mainit na tubig. Tapos, nang kumulo na siya is, uh, tinanggal ko yung tubig. Ayan. Para naman eh, mawala yung kanyang amoy. O, diba? So, ayan. Lalagyan ko na yan ng mga panakot. Luya, sibuyas, asin, at saka kung ano-ano pa. So, ayan na. Nailagay ko na yung mga ingredients dyan. Mga spices, salt and pepper. So, magkakape muna tayo habang nag-aantay ng ating nilagang baka. Ayan, maaga pa kasi. So, ayan, coffee with croissant. Thanks for watching guys, and see you dito. Ayan, luto na ang nilaga. Ayan na, pwede nang kumain. Mas gusto ko yung corn, ang tamis kasi.
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the other girls, baby. Don't get it confused. It's got